Hello guys, ngayon pala ay gusto ko lang i-share sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa barko, dito sa Inter Island. So ngayon ay uh, naka-onboard ako. Ngayon ay gusto ko lang sa inyo ipakita kung ano ang ginagawa ko dito sa barko habang naka-ano, off duty, yun, o on duty man, off duty, yun ang ginagawa ko dito. So kanina pala guys ay uh, may humingi sa akin ng gamot. Ngayon, sabi niya, sabi niya, ay hingi daw siya ng ano, ng uh, Biogesic kasi parang iba yung ano niya, yung pakiramdam. So ngayon, parang ano daw siya guys, lalagnatin. So ngayon pala, dito pala guys sa barko ay meron kami ditong gamot, libre to, bali binigay ito sa amin ng ano, ng, ng company, ng office na ano, kasi ito guys na gamot na ano, binigay nila ay ano to guys, uh, required to sa lahat ng barko na dapat uh, may gamot talaga sa barko kasi in case guys na ano, na mayroong problema ang ano, mga crew, halimbawa nagkaroon ng ano, ng mga minor lang na sakit, halimbawa yun nga, ang sakit ng katawan, hindi na makaano, maka maka duty, yun. Bali guys, binibigyan ko yan ng gamot kung anong hinihingi nila. So dito guys, meron kami ditong libreng gamot. Hindi naman to may bayad kasi ito ay libre. So kanina pala guys ay uh, humingi siya ng ano, uh, paracetamol Biogesic. So binigyan ko man siya. Pero kapag ano guys, kapag humingi sa akin, kailangan ko yan ano, naka-record kasi yan eh. Kasi baka naman sabihin sa akin na panay kong ano, bili ng gamot. Tapos ano, wala man ano, parang record. So marami na ako guys na binili ng ano, gamot dito. So ako pala guys ito nang bibili. Kapag ubos na tong gamot na to, ay bumibili talaga ako. Bali, nag-request ako doon sa opisina, doon sa opisina, kung anong kailangan sa barko na gamot. Bali, yun talaga guys ay requirements talaga yun. Kasi chine-check to talaga ng ano, every year yata to, every ano. Kasi ano yun guys, may, may dito guys, may pumupunta dito sa barko, chine-check to kung anong ano namin. Kasi ano to guys, requirements talaga to. So yun pala guys, yung sa akin, itong paracetamol Biogesic. Ayan. So yun guys. Ayan. Biogesic yan guys. Ayan. Kasi iba daw ano niya, parang masakit ang katawan niya, parang lagnatin. So yun to. Kung ayaw, kung ayaw nito guys na paracetamol Biogesic, ito guys, Bioflu. Halos pares man lang siya. Iba lang guys yung ano niya, yung brand. Pero parehas lang siya. Kasi may iba kasi na ano, hiyang, depende yan guys sa hiyang kung saan ka talaga gagaling. Yung iba kasi sa ano lang, pares lang Biogesic, gumagaling na talaga. Pero yung iba dito, dito sa Bioflu, depende talaga yan. Tapos guys, kapag ano pala, yung iba kasi humingi din sa akin ng ano, ng Mefenamic, kasi may iba kasi ano, ito guys yung Mefenamic namin, yan. So ano din to guys, ah, uh, uh, White Med. So okay din to. So hindi naman to ano, so meron to guys, mabisa din to eh. Ito pala guys na gamot na to ay lahat to ay synthetic na ano, gamot. So ano to guys, pang ano to guys, kung sa ano, temporary lang to guys, kung sakali man ano, kung mag, kung gumaling ka dito ay okay, mas maganda yon. Pero kung hindi, ay kailangan namin ano, turnover ka sa iba o ipagamot ka kung saan na port na pwede kang ano, iiwan namin doon. Kailangan namin yan ano, ipagamot ka kung sakali hindi kaya ng mga gamot namin dito na aking dinala dito, aking binili. Kasi ito guys, ayan lang to. Itong gamot na to pala ay hindi naman talaga to ano, talagang ano, kung anong sakit mo, halimbawa may ano ka guys, uh, appendicitis, so hindi man talaga kaya nito. Kasi ito lang, pinreliever lang to eh. Ito guys na may pinamig ay pinreliever lang to. So temporary lang to na alis yung sakit. Tapos mamaya-maya ibabalik naman kung mahiyang ka dito. Pero kung hindi ka ano nito, hindi madala sa pain reliever, sa mefenamic, so baka iba sakit mo. So hindi namin yan ano, bali pag ganun guys, um, dinala namin yan sa hospital o pinapacheck up namin yan kung ano ba talaga ang sakit niyan. Kasi hindi naman yan pinapasama kasi baka magka-problema pa yan sa biyahe. So mahirap na. Kasi ang barko namin dito ay matagal makarating. Bago ka doon makarating sa port ay baka patay ka na niyan. So sana wala pa kami ma-encounter ng ganun. So bali matagal naman ako dito pero wala pa ako na-encounter na ano, na ganun, na kasama ko dito na nagkasakit tapos hindi na nakarating doon sa port. So mga minor lang guys yung sakit dito. So ito nga pala guys, ano, Mefenamic. Yung guys ang binibili ko dito. Bali ito lang guys ay mga ano to, mga mga basic lang guys na kail-, pangailangan. So kailangan sa barko. So ito naman guys, halimbawa ito guys yung ano, amoxicillin. Ayan, amoxicillin to guys. Ayan, bali may ano dito guys, humihingi din sa akin ito. Kasi minsan kasi may nasugatan dito, minsan kalawang, yung kailangan nila mag-inom nito para ano, antibiotic. So yun, bala ko anong ano nila, ilang gusto nila, kahit ilan. So ito guys yung ano, Ibuprofen, Medical Advance, yun to. Pag masakit din ang ulo, yun, ito guys. Uh, humingi din sila nito. Pag minsan-minsan lang ito guys, ano, humingi. So ito nga pala guys, yung akong ano, may meron din ako ditong binili na ito. Ito guys, uh, losartan siya guys kasi may time kasi dito na ano, yung iba kasi, may time kasi na tumataas yung dugo. Hindi ko alam kung ano, bakit tumataas ang dugo. Tapos nahi ano na, parang na high blood na yung ganun. So ito, pampakalma to guys, pampababa ng dugo, ay ng blood pressure kasi mataas. So yun, ito guys, pinapainom namin to. Yan. So may iba kasi dito sa amin na ano, high blood. So ito guys, kung ano, pang pang ano guys, temporary lang to. Bali kung hindi siya gumaling dito, dito sa hospital. So yun, tapos ito nga pala guys yung ano, pag minsan guys, uh, tag-ulan naman ngayon, minsan ulan-ulan saka iinit. Ito pala guys yung Neozep, yan. So ano guys, bali nagbili ako nito, yan, Neozep yan. Kasi minsan kasi uh, nagkakasipon sila, yung mga kasamahan ko dito, yun, bali temporary din to. Kung sakali sila gumaling dito, ay okay, mas maganda. So, pag minsan guys ito, Alaxan F R, pag masakit yung katawan, yan, yan yun guys, Alaxan F R. Kasi may time kasi na uh, mainit saka biglang umulan, nabasa. So yun, may time kasi na gano'n, magkakasakit yung mga katawan, yung bali humingi sila sa akin ng ganito. Pare, pero okay lang kasi hindi ko naman to ano, uh, uh, pina, ano, parang pinagkakait. So lahat yan binibigay ko sa kanila. Kung ilan gusto nila ay okay lang, wala naman limit sa akin. Basta yan guys, naka, naka-record yan. So ito, ito naman guys, halimbawa, halimbawa yung ano, yung pagminsan kasi nagkataon din talaga na ano, yung ano tiyan ko ay hindi magandang kondisyon. So ito guys, Loperamide o Diatabs, yun. Bali dati guys, uminom din ako nito kasi parang iba yung ano ko eh. Yung dati pa yun, yung matagal na yun. Yung habang nag-duty ako, parang iba, ibang pakiramdam, parang tatay ka o hindi. Tapos parang mamaya tatay na naman. So ito guys, yung Diatabs, kasi mahirap kasi kapag nag-duty, natatae tapos naka-duty. So mahirap yun. Ito guys yung ano, Diatabs, bali bumili ako nito kasi in case emergency guys. Hindi na, hindi, hindi natin akalain kung ano, kasi baka mag-dehydrate pare ang tae ng tae. So mahirap yun guys. So ito, pang ano lang guys, uh, tawag dito, uh, pang ano, temporary. Kung sakali dito gumaling ay mas maganda.
So pag minsan guys, ito guys na may aking ano, pag minsan guys, yung una kong aboard ko dito, parang nahilo ako dito eh. Kasi dahil sa hindi ako, hindi ako nasanay. So ngayon ay meron kami dito ng ano, uh, Meclizine o Meclitab. Yung guys, Meclitab o ano. Ito guys, itong gamot na to ay para to guys sa mga nahihilo. Ito ay Meclizine o Meclitab. So ito guys ay ano, chewable tablet. So ito guys ay na, pag nahihilo ka sa biyahe, ito pwede mo ito, ito inumin, parang Bonamine siya, parang ganun nga. So yun, kailangan mo lang ito guys inumin ng isa lang ka beses. Kasi hindi naman masyadong ano, malayo nun. Pero may time kasi na twelve hours ang biyahe namin dito. Ganun kalayo ang aming binabiyahe dito. Tapos natsimpuhan ko pa nun na talagang di pa ako sanay sa alon yun, parang gusto ko nang umuwi, ganun. Pero hindi ko yan ano, sinukuhan. Ito, ito guys, temporary lang to guys. Uh, tanggal lang hilo. So pag nasanay naman, okay na din. Pag nasanay ka na sa barko, yung alon ay okay din. So masanay ka din niya. Pero kapag hindi pa sanay, ito temporary lang to guys. Pero huwag na natin sanayin na parating uminom nito. Ano lang to guys, uh, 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 emergency lang kung kinakailangan. So ito pala guys, yung ano, uh, ano pa, yung wala sa akin dito. So yun lang guys pala. Saka ito pala guys, yung ito guys, pang pampahid-pahid lamang yung Vicks, yan. So ito guys, uh, temporary lang to, yung kaya nito madala yung hilo-hilo, pwede ka rito kung kaya itong Vicks na to. So kung ayaw mong uminom ng ganong gamot sa mga synthetic, ito guys, pwede rin to. Yung mga ano, kung halimbawa na tawag dito, nalamigan, pwede din to makaplas. So yan guys, ay temporary lamang yan. Saka guys, ito nga pala, kapag kami inasugatan dito, in case lang na nasugatan, ito pala, meron kami ditong pang ano, panghugas sa sugat. Saka ito pala guys yung ano, ito pala guys yung ano, yung tawag nito ay yung bulak. Yun. Yung gapas na tawag. So ito, ito yung guys ang ginagamit dito kapag nasugatan kami. Halimbawa, kasi kasi dito guys, ang barko kasi guys ay hindi naman to kahoy. So bakal, so karamihan dito may kalawang talaga. Posibleng uh, may kalawang talaga. So magkano ito sa amin ang makatusok. So ito guys ay kapag nasugatan kami ito, ito ang hydrogen peroxide. Gamot to guys para hugasan yung ano, mayroong ano na uh, ano, may kalawang. Ito guys ang ginagamit namin dito. Pero bihira lang ito nangyayari na may sugat kasi maingat din naman. So yung katapos guys ano, mahugasan nito, ito guys, ito naman guys yung sinusunod ko. Ito.
Providine o I D o Betadine. Ito guys, yan, sa sugat to guys, for external use only. So ano nga, ano to guys ay ang um, bali ito guys ay ginagamit namin ito kapag nasugatan talaga. Kasi importante to guys na ano, magamot agad kasi mahirap kasi kung may infection yun. So mahirap na, baka hindi ka na makapagtrabaho niyan. So mahalaga talaga guys yung safety talaga na hindi masugatan yun. Kailangan talaga guys safety talaga sa trabaho. So ito lang guys ang aking video ngay-, ngayon so na may share. So salamat guys sa inyong panonood. So hanggang sa muli guys, at saka pa-subscribe naman sa aking YouTube channel guys. Sana guys masuportahan yung aking Facebook sa aking pag-vlog ay sana guys ay ma, ano, sana guys sa aking pag-vlog ay may ano din, para ma-inspire ko din yung mga taong gusto mag-vlog din sa ganito. Bali, simple lang ang aking pag-vlog guys. Bali, hindi naman ako masyadong maano sa pag-vlog. Uh, maraming ginagawa o ini-edit kasi hindi naman ako masyadong kagalingan. Halimbawa sa aking pananalita ay medyo hindi pa naman ako magaling. At saka pautal-utal din ako minsan eh, kasi hindi naman talaga ako sanay sa ganitong pag-vlog kasi first time ko din, first time ko din nito pag-vlog kasi hindi naman talaga ako vlogger. Bali, sinubukan ko lang to mag-vlog-vlog ng kahit paano-ano, pakonti-konti lang kasi hindi naman talaga ako masyado. Kung ano lang guys na makita nyo dito sa akin, so yun, yun talaga nangyari din, nangyari din sa akin yun. So bali, ito guys, real, totoo to guys nangyari sa aking buhay. So yun, bali gusto ko lang guys ng ano, mag-vlog kasi gusto din maka-inspire ng mga taong gusto mag-vlog na hindi, na gusto rin mag ano, mag-vlog, yung mga small vlogger. So yun, para in-encourage ko din na mag-vlog din sila kasi meron talaga dito guys kitaan sa pag-vlog kahit paano, kahit konti meron din. So yung, yung guys ang gusto ko lang guys na ano, mag-share sa inyo. So salamat guys sa inyong panood. Hanggang sa muli guys. Salamat. Please follow guys sa aking Facebook yung mga gusto mag-follow sa akin. Salamat guys sa inyong suporta. Hanggang sa muli guys.